Thank you, thank you. Alright.
Salamat, kuya.
Okay. Alright.
Hey, what's up? Good morning, everyone. Ah, kakauwi lang namin. Galing kami ng Cavite.
<laughs> Ayos na ayos ka mag-prank ka. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo? Good morning. Yan, at mag-vlog ulit tayo. Alright, good morning, good morning sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, sa mga kababayan natin Pilipino dyan. Sa Italy, shout out sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo po kayo naroon. Samahan niyo ako ngayon sa araw na ito. Let's go. Alright. Anong balita? Boss Michael.
Treinta y siete
Apa!
kilo.
Malupit talaga kayong tatlo. Malupit talaga kayo. <laughs> thirty-seven kilos. Anong oras kayo dumating?
Siete.
Pang ano yan?
Tali yan.
Sa manok.
Manok.
Bah, naka thirty-seven kilos pala sina pare Michael, sina Idol.
Kunti lang.
Yo mga katakbo no, at hihintay lang natin si Tintin, yung asawa ni Tisoy, ang kapatid ko. At punta natin sa Nasugbu Doktor ulit ang mama. Papa-ultrasound nata. Eh, subukan natin kung araw na ito ay makakalabas ang mama sa hospital. So hintayin lang natin. Alright. Ayan, at nandito na, pupunta na kami. Papa-ultrasound lang natin pala. At uh, tapos after na mapa-ultrasound, babalik na ulit doon sa Nasugbu Doktor. Akala ko uh, makakalabas din tong araw na ito, hindi pala. Papa-ultrasound lang. So punta na tayo doon, no? So yung mga katakbo no, at nandito na nga po tayo sa may bayan dito sa Nasugbu Doktor. Ah, hintayin lang natin na nandun yung asawa ni Tisoy at saka ang Miriam. Hintayin lang natin dito sila mga katakbo na makalabas para madala nga natin doon kay Doktora Basit yan para ma-ultrasound siya. So yung mga katakbo no, at nandito na kami kay Doktora Basit. So binalik ulit sa Nasugbu Doktor yung ang mama po. Kasi nga kalata namin uh, kahapon nung pinalista namin, sabi kailangan mga seven nandito na. So dapat mga nine dapat yung dating ng doktor, ay fasting yung mama. So ang dating pa pala ng doktor mga katakbo ay eleven pa pala, ibabalik pa ulit mamaya dito mama. Habalik na lang tayo mamaya mga eleven o'clock. Pag dinala ulit dito kay Doktora Basin. Yan, ah, kasama natin ang Timeriam.
Yan, shout out po sa inyong lahat po. At ako po ay nalulungkot po ako ngayon at ng kapatid ko ay nadala po sa hindi po makapagtrabaho po ngayon ng kapatid ko.
Hindi makapagtrabaho.
Kaya po kaya ano po siya, hindi na po siya pwede po ngayong magtrabaho. Bawal na po siya sa kanya nga po ngayon magtrabaho, kaya ako na lang po ngayon po ang mga ngalaykay po doon sa resort.
Kaming dalawa po.
Kami po na lang dalawa po na kanya pong manugang. Kaya nalulungkot po talaga po ako at napapaiyak po ako dahil ako po naawa po sa kapatid ko. Yan, shout out po mga kaibigan ko dyan. Ah, uh, ayun na lang po ang ano, yung sa ngayon pong panahon, sa hirap po ng buhay po talaga ng at kapatid ko, sa hirap po na ng buhay niya. Gaya pa po, anong nangyari po sa kanya, nagkasakit pa po siya. Wala po din po naman siya pagkukunan po. Yan, shout out po sa lahat po, sa lahat po sa inyo dyan. Good morning po sa inyong lahat dyan. Good morning.
Oh, hintayin na lang natin si Tintin.
<clears throat> Oh, babalik, babalik po kami mamaya pong alas onse dahil alas onse po ang kanyang ultrasound po. Ay ako po naman, katulad ko po naman, alam, alam, alam naman po na nila na ako'y wala po ding may itulong. Isang kahit isang tuka din si Ate Miriam. Kaya kahit papaano, kahit paano kong kapatid ko, sumama na lang po ako yung sa pahingi-hingi. Yan, nanghingi ng kaunti para po siya ay mapa-ultrasound. Pero mamaya po, babalik pa po ako doon sa isang tao na pinababalik po ako mamaya pong alas onse. Talaga pong inalis ko na po yung aking hiya-hiya. Hindi na pagkagayan na pong problema pong gayan. Hindi na po ako nahiyang lumapit po sa tao. Yan.
So, hintayin na lang natin. Ayun mga katakbo, hintayin na lang natin si Tintin, asawa ni Tisoy. So, yun nga, uh, napag ano namin, no, napagtapong-tapungan lang namin ng konti din ng mama. Kaso hindi pa rin sapat yung ano namin. Kaya nga po ngayon, two months na ako hindi ngayon nakakasahod sa YouTube. Kaya mahirap po. Kaya yung iba po na pangangailangan pambili ng gamot, uh, nilapit na po namin dito sa amin sa mga kaibigan po namin.
One five twenty. ten thirty daw ang dala ni Mama. Diyos ko po, yung pala naman pang, pang seven.
Ah?
Pang seven si Mama, hindi pa alas siyete.
Pampito?
Pampito.
Kaya pala ito alas eh.
Oh.
Ang ate ba naman sabi alas siyete daw, yung pala pan seven ang, ang mama. ten thirty daw dadalhin natin.
Ah, sige, sige.
Hindi pa kaya gutom yun. Ano kinakain?
So, yun. At babalik na ulit tayo daw. So, yung mga katakbo no, at nandito na ulit tayo sa Bucana. Bumalik muna kami. Mamaya mga ten thirty, babalik tayo doon. Maliligo lang ako. Yan nga, yan. Ang mga Temeria, umuwi muna.
Uwi mo na po. At uwi mo na po.
Ang ultrasound ay, ano, eleven pa na.
Baba.
Ang ultrasound po ay mamaya pa pong eleven, kaya po babalik po ulit po kami doon para po siya ma-ultrasound na po.
Oh.
Yan.
Para yun nga mga katakbo, para malaman kung saan nanggagaling yung sakit ng tiyan niya, para malaman na.
Ano sakit sa
So, yun nga mga katakbo. Mamaya na lang i-update ko kayo mga kaganapan kung ano yung magiging resulta ng ultrasound ng mama ko. Alright.
Hey, what's up? Good morning everyone. Ah, kakauwi lang namin. Galing kami ng Cavite.
<laughs> Ayos na ayos ka mag-prank ka. eighty thousand eh. <laughs> Kailan ka ano?
Ngayon lang, kakauwi lang namin.
Sumama ka na diyan sa pagalo.
Pupunta ako na si Dalsekya.
Ah. Okay, okay. Yan si Keeper. Dumating pala na mga katakbo. So puntahan lang natin dito yung Ate Miriam. Mamaya maya pupunta na tayo doon. Hmm. Alright, mga katakbo, nakapaligo na nga po tayo yan ah. At babalik tayo ngayon sa hospital. Tapos yun nga, ayusin yung S S D ng mama. Mama para maka less din tayo doon sa hospital. So pupunta muna pagkatapos, after na makapunta namin mga katakbo doon sa hospital, ayusin namin yung S S nga. Yan. Para diretso na kami mamaya sa yun, after nga namin na maayos yun, balik ulit kami doon sa Osna. Mahal mga katakbo kasi yung ano, yung gamot niya. So let's go mga katakbo yan. Nandiyan na ang Maria at saka si Ruth. Punta na kami. Let's go, let's go. Alright nyo mga katakbo no, at nandito na tayo no. Bali yung S S ng Papa or ana, S S pala bali mga katakbo, mali pala. Yung S S ng mama, ayun pala ang inaayos kasi senior siya. Inaayos sa munisipyo ata ni Tintin. So si antiyahin ko, si Ante Miriam, mga katakbo, nabubulol na tayo. Sila naman may inaayos din sa, doon sa munisipyo. Ang kapatid ko yung nagbabantay nga dito sa Osna. So ito ang gamit natin, yung sa kapatid ko sa Jomons na tricycle. Gamit natin, ginagawa naming service ngayon pagbili-bili ng mga kailangan na sa gamot. Habang kami nandito, ah, tatawagan lang, tawagan lang tayo para mapagbili-bili nga yun ng, ng gamot. Hindi tayo pwedeng pumasok doon. Dapat ah, dalawa lang yung pwedeng magbantay doon sa hospital. Kaso ginawa ng kapatid ko, siya na lang yung nagbantay, yung bunso naming babae.
Usapin mo.
So yung mga katakbo, no, at babalik na ulit tayo sa Bucana para hiramin natin yung ambulansya doon sa barangay captain natin kay Kapitan Leon Esguerra. So wala yung ambulansya, tumakbo pala ng Lemery, kaya hindi pala pwede dito sa tricycle ang pasyente na dito sasakay. Kaya kaila- kailangan pala sa ambulansya talaga, kaya babalik tayo ng Bucana, hiramin natin kay Kapitan yung ambulansya. So yung mga katakbo, no, at babalik ulit tayo doon, no, sa bayan, sa Nasugbu Doktor. Sira pala yung ambulansya namin dito sa Barangay Bucana. Sira, sira yung manobela. Papagawa pa. Kaysa naman gamitin natin, lalo pa baka ma-aksidente pa lalo. Yung ambulansya naman ng Nasugbu Doktor ay pabalik na raw naman, kaya hintay-hintayin na natin. Alright yung mga katakbo, no, at nandito na ulit tayo sa bayan. Makabalik na ulit tayo. Oy. Ayan si Sir Henry D. Sino yung ina na niya?
Ako hindi makapasok.
Bakit? Bawal nga.
Eh, ang gagawin natin, ikay balabalik kay hinihimatay. Dadalhin kita daw, balabalik, emergency ka. Para ka makapasok.
<laughs> Bawal? Ako nga din eh, pabalik-balik lang, bibili ng gamot. Mm.
Ay, hindi ako doon ako nakaparada. Doon kay Manny Pacquiao.
Ah. Hindi ni mainaano lamang kung para malaman kung pag na ultrasound at saka nabasa yung x-ray niya para alam kung sinong ah, kung saan nanggagaling yung sakit na yun, para makalabas din po maanuhan mababasa agad.
Sino doktor? Nakakumpay ah.
Oo.
Sino, sino doktor?
Din eh, kay ano Basit, doon namin pa ultrasound. So yun nga, para makalabas pag na ano yung ano, para maanuhan siya ng gamot na tamang painom.
Ah, okay, sir.
Yo mga katakbo, no, at gusto ko lang palang i-shout out si Ate Julia Official at saka po si Kuya Dayo Di Mayuga. Mag-ingat lagi po kayo diyan sa Italy. Yan, at si paring Joel Segundes, ha?
Coding yan ah. Coding.
Ah.
Ay, bagay, may emergency ka.
Hindi, emergency naman, wala daw problema pa kahit ito inano ko.
Ah,
Nakausap na ng ano yung mga T M O. Kasi ano nga, uh, Mer- Merkulis ngayon, coding itong tricycle ng kapatid ko. So napaalam na naman na natin sa mga T M O.
Hindi.
Alright yung mga katakbo, no. At nandito na mama sa loob kay kay Basit, yan kay Doktora Basit po. So ina-ultrasound na siya. Mamaya yung x-ray naman babalka namin para maba mabasa.
Kaya naiwan ng nurse.
Naiwan kasi ng nurse yung kanyang ano x-ray.
Hmm. Yung X-ray. Kaya kayo na lang babalik para ito ba?
Yon, kami na lang yung babalik dito para pag napabasa, dadalhin ulit namin doon sa Nasugbu Doktor para malaman kung ano talaga yung sa nagagalit niya, kung saan nanggagaling yung sakit niya.
Dadalhin ulit. Kung saan nanggagaling ang sakit.
Para ma-ano din, resetahan ng gamot.
Um, para maresetahan na.
Mm. Kaya kailangan ultrasound.
Mm.
X-ray, kinuhanan din siya ng dugo kagabi.
Mm.
Hindi pa na ano na hindi pa din na hindi pa rin sinasabi sa akin kung ano resulta ng dugo.
Dugo.
Hmm. Kukunan pa din niya ng ihi.
Mm. Yung kukuha na ng yung resulta ng dugo niya, hindi pa sinasabi ng doktor, so kukuha na pa rin siya sa ihi. Pero pag after naman ito makatapos ng ultrasound, ah, uh, ano, kukunin, ibabalik namin yung kanya namang x-ray dito para ipabasa. Ayun, at kung okay na para maresetahan siya ng gamot, kung yung tamang gamot ang mainom niya, kung saan niya yun, ulitin ko lang mga katakbo para kung malaman kung saan nanggagaling yung sakit niya, um, sa tiyan. Ayun, at kung maging okay naman para makalabas din bukas na. Ah, naramdaman niya.
Hindi ba nakuha yung kay ano?
Ayan na mama, ah, na ultrasound na.
Hindi ka ba nakauwi?
Hindi pa.
Sabi ng ate, wala ka doon. Yung ano lang daw.
Ah, papasok ulit siya. So yun po mga katakbo no, uh, napa-ultrasound na mama. Uh, bibili lang kami dito sa Paricoy. Yan, si Tintin yung asawa ni Tisoy, kasama ko. Bibili lang ng lugaw para makakain na mama, malamanan yung tiyan niya. So kukunin lang namin dito yung x-ray ng mama para maibalik namin doon kay Basit, mapa mapabasa din. So yung mga katakbo, ito yung x-ray ng mama oh. Yan oh. Ano kaya yun?
Ewan ko.
Yan yung x-ray niya.
Parang meron siya dun. Eh, hikaw yun eh. Ano ka ba?
Ay, ikaw ba yan?
Hikaw yun dalawa.
Ayun. Yan.
Tara.
So babalik ulit tayo doon kay Basit para ipabasa natin to. Yung ultrasound niya pala, dito na babasahin mga katakbo sa Nasugbu Doktor.
Bayad daw to.
Kaya let's go. So yung mga katakbo no, bali bibili lang ng pagkain yung kapatid ko, yung bunso. Nagbabantay nga doon sa mama. Uh, mamaya malalaman natin kung or bukas yung x-ray niya pag nabasa na at saka yung ultrasound, i-update ko kayo bukas pag na basa na po yung ultrasound at x-ray niya nga po. Time check lang tayo mga katakbo, ang oras po natin ay four twenty-six na po ng hapon. Mula umaga pa tayo dito no sa Nasugbu doktor. Eh niya, tayo yung nagbibili ng inutusan ng pagbili-bili ng gamot yung kapatid ko kasi pag pumasok, pag pumasok doon sa loob, hindi na maka, hindi na siya pwedeng lumabas. Kaya tayo yung nasa labas lang para kontak-kontak lang kami sa messenger pag kailangan ng mga gamot na bibilhin. So, yun lang po. Uh, ako po yung nagpapasalamat sa suporta nyo sa aking YouTube channel. At syempre, sa mga silent viewers, sa mga O F W, maraming maraming salamat po sa lahat po na suporta nyo sa amin ng Sober Family. So yung mga katakbo no, at babalik na tayo sa Bucana ulit niya na bumili lang tayo ng lugaw. Ayan o, yung lugaw. Masarap dito yung timpla nila ng lugaw. O, di ba? Ayan. Ayan yung kakainin natin. Kasama pa rin natin si Tintin. Wow, ito masarap maanghang.
Yeah, shout out.
Uy, shout out.
Shout out, shout out sa inyong lahat.
Shout out sa inyo, Neng. Alright. Ah.
Ay, kain na kayo dito sa ano, dito na dito sa may, sa Matatamela.
Ligaw ka, Barangay tres.
Sa may Barangay Tres. Solid, masarap.
Masarap na. Ah. Thank you, ate.
Punta kayo dito. Kaya bakit mo yung
Ayan, dito yan sa Barangay tres yung lugawan. Masarap yung lugawan dito sa Barangay tres. Thank you, thank you. Alright.
Salamat, kuya.
Okay. Let's go. Uh. So yung mga katakbo, at dito ko muna po puputulin ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At syempre sa mga silent viewers, sa mga O F W, thank you so much. At bukas, eh, bukas po, i-update ko po kayo sa x-ray ng mama at saka sa kanyang ultrasound. So sana tuluyan na ang gumaling ang mama. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat lagi po kayo. God bless. Bye-bye. I love you all.